Welcome back in Dubai, Talipandas! And it's been two weeks since you left. Kaya naman sa aking pagbabalik ay marami kaming dapat palitan. Siyempre, unahin na natin yung mga kaibigang may lihim na galit sa'yo habang nakabakasyon ka. Charot! <laughs> Tulad na nga lamang nitong aming sofa na talaga namang inabot na ng dekada na minana pa sa pinagmanahan. Hindi na rin naman talaga maitatago na talagang madumi na siya at kailangan na siyang palitan. Sa dami ba naman ng kanyang pinagdaanan? Yung mabuli siya tapos kumapit siya sa patalim. Charot! <laughs> Paano naman kasi ay talagang basang-basa na yung sofa naming luma. Ikaw ba naman ang tapunan ng alak lagi pag nagiinom kayo? At ilang beses na rin namang papalit-palit ng cover, still madumi pa rin. Parang ikaw, kahit ilang beses kang papalit-palit, kung hindi ka naman nakokontento sa isa, madumi ka pa rin tingnan. Uy! <laughs> At medyo nafe-feel na rin nga namin na talagang may taglay na rin kakatihan. Yung tipong pag nakakita ka ng iba, ay lalandiin mo na. Ganon ang Makati. Charot! <laughs> So ang solusyon sa makati at maduming katulad mo, este madumi at makating sofa, ay palitan ng bago. Brand new. Malinis, mabango, walang sabit, at nakakasigurado kang virgin. Charot! <laughs> Kaya naman ang aking mga sisterat ay busy-busy at busy-busy rin naman ako sa pagbibideo sa kanila sa mga bagay na gusto nilang alisin na nakakasakit sa paningin. Makatapos nga na sila makapag-set up, ay kanilang inupuan agad. At syempre, feel na feel at home. Aba syempre, gusto ko din namang ma-feel at home. Kaya naman aking sinakyan agad at swak! Feel ouch! Follow for more!